Sa isang madilim na kalangitan, iisa lang ang inaasahan. Walang bituin, walang buwan, walang liwanag na makakamtan. Hanggang kailan, hanggang saan, lilimutin ang nakaraan. Hanggang kailan, hanggang saan, kakayanin ang masaktan. Walang hanggan na patutunguhan, walang lunas sa kalungkutan, walang aminin sa kasinungalingan. Hanggang kailan, hanggang saan, hanggang kailan, hanggang saan, hanggang kailan, hanggang saan. Sa isang madilim na kalangitan, isa lang ang inaasahan. Walang bituin, walang buwan, walang liwanag na makakamtan. Hanggang kailan, hanggang saan, masasaktan. Hanggang kailan, hanggang saan, lilimutin ang nakaraan. Hanggang kailan, hanggang saan, kakayanin ang masaktan. Lumipas man ang mga taon, umagos man lahat ng tagal, hindi alam ang gagawin. Hanggang kailan, hanggang saan masasaktan. Lilimutin kasinungalingan, itatago ang nakaraan. Hanggang kailan, hanggang saan, kakayanin ang masaktan. Walang hanggan na patutunguhan, walang lunas sa kalungkutan, walang amin sa kasinungalingan. Hanggang kailan, hanggang saan. Ilang henerasyon pa ba ang masasaktan? Ilang ulit pa ba matutuguyan ang sakit ng nakaraan? Muling magbabalik, kakayanin pa ba ang sakit? Hanggang kailan, hanggang saan, lilimutin ang nakaraan. Hanggang kailan, hanggang saan, kakayanin ang masaktan.